Good day po sa ating lahat, mga kabayan. Ngayong araw ay umalis na uli yung ating guest. So magche-check na uli tayo. So ayan. Samahan nyo uli ako. So ayan, check na uli natin yung iniwan ng mga guest natin ngayong araw. So okay. Itong gaming area tsaka dining room, okay naman siya. Malinis, mukhang hindi naman ginamit. Okay. Ito pong mga umalis na guest namin ito, 10 uli. Ang pagkakaiba lang nito dun sa umalis nung last time, ito eh family sila. Isang buong pamilya na nag-holiday dito. Yun namang nakaraan na disaster yung iniwan, 10 sila pero mga grupo ng kabataan yun, kaya makalat. So tingnan natin to. Ayan, yun yung kitchen na iniwan nila. O, nag-clear up sila ng konti, hindi masyado makalat mga kabayan. Okay. Tingnan natin yung pagkakaiba ng mga umuupa na mga grupo dun sa family. So ayan, medyo yung mga ginamit nilang towel, iniwan naman nila rito. Ayan. Hindi naman siya ganun kakalat. So ayan, makikita ngayon natin ang pagkakaiba nila. Check natin yung mga bedroom. Okay. Ayan yung bathroom oh. Alright. Hindi masyado makalat. Okay. Natin yung bedroom. So okay naman. Alang maraming nakakalat sa floor. Hindi kagaya nung last time. Pati towel, inilampaso. Ayan oh. Pero ayan, iniwan din nila yung mga ginamit nilang towel dito sa isang sulok oh. Siguro normal na sa kanila yan. Nag-aapura. <laughs> Hindi masyadong disaster. Okay naman siya. Hindi tayo mahirapan maglinis nito. Natin yung second bedroom. Alright. So ayan mga kabayan, oh, yung second bedroom. Okay naman siya. Hindi siya ganun kadumi at kakalat. Okay. Pero as usual, yung mga ginamit nilang towel, iniwan pa rin nila sa floor. Normal na siguro sa kanila yung mga ganyang pag-aalis. Iiwan sa floor yung towel na ginamit. Ganyan siguro talaga ang mga foreigner. So ito yung master's bedroom oh. Medyo kinlear up nila. In-strip na nila yung bed. Tinanggal na yung bedsheet. Bathroom. Uy, ayos. Mga kabayan, hindi masyadong madumi yung bathroom nila o yung master's bedroom. Yung pinaka-bathroom niya hindi madumi. Hindi kagaya last time, sobrang dumi. Check natin yung isang bedroom na ginamit nila sa baba.
Yun. Alright. Ito na tayo sa pang fifth bedroom. Okay. Hindi masyadong makalat. Okay naman siya. Walang towel na nakalampaso sa floor. Very good. <laughs> Alright. Check natin yung bathroom. Yun. Okay. Okay din naman yung bathroom na ginamit nila. Oh. Hindi siya masyadong makalat. Walang towel sa floor. Very good. So ito pong isang bedroom na to, hindi pa available kasi sira pa yung AC, hindi pa bumabalik yung gumagawa. Yan. Okay, check naman natin yung isang separate na bedroom dito sa may baba ng pool deck. Yung kasi yung pinagamit namin sa isang guest kasi nga hindi available yung isang bedroom dito na nakasama sa bahay. So itong bedroom na ito nakaseparate siya, kaya nga lang nando sa may baba. Check natin mga kabayan. Ayan yung swimming pool ng amo ko. Ito po ang pool shower. Yung mga naliligo sa swimming pool, dito sila nagsha-shower. Ayan. Check natin kung ginamit. Okay, mukha namang hindi ginamit kasi malinis. Alright. So, ayan. Check natin itong pinaka 6 bedroom, separate na bedroom po ito mga kabayan. Yan. Ito ay bagong gawa lang, oh. Okay. Bathroom malinis. Okay. Yung towel, ayun, iniwan lang dyan sa ibabaw pero okay lang yan. At least hindi iniwan sa floor. So ayan, medyo malaki itong isang bedroom na to. Meron siyang sopa, tapos meron siyang, yan, meron siyang small kitchen dito. Kasi ito separate to sa bahay eh. Extra bedroom. Yan, okay naman oh. Malinis.
Ayan, meron siyang sopa riyan. Kaya komportable komportable matutulog dito, maluwang. So wala rin kalat na masyado. Alright. So tapos na. Yun, mag-start na tayo mag-strip ng bed. Second bedroom.
Ayun, fifth bedroom naman tayo, mga kabayan. Sixth bedroom naman tayo, mga kabayan.
So yun, tapos na tayong mag-strip ng mga bed mga kabayan. Tomorrow, washing naman.